So what's up? Magandang morning sa inyo lahat mga kabaga. So ah video for today no, ah labyog tayo ngayon. Dito kami sa ano sa San Victor, Baganga. So gamit natin ito yung Shadow. So shout out Leo rio. Howard.
Shout out mga kabaga. Nabot na og Baganga. Nabot og Baganga.
Ulit ko ha.
Walay kuha.
<laughs> Jing jing dito. Jing jing. Si Carlo, dito Carlo si ano si Hatabay. So let's go. Mga kabaga, nandun si ano si ah Carlo, si Hatabay, si Ril Rirer, katong mga ubang vlogger na kalimot ko kinsa na sila. So nandito si ano si G, si Giovanni nandun din. So nandito tayo sa ano sa ah, likod ng isla. So ah, tignan nyo dito, maganda. Parang bahay ng ano, bahay ng mga sirena. Di tayo makalabyog kasi ah Bisaya na lang ko. Di tayo maglabyog kay mabaw pa man. So dito ta sa unahan pagamay. So let's go. So sa mga master, naka-piece on na dyan nato ang kauban no, si Master Ehead ba, naka-piece on na. Ako imong kuha master. Oh, gisoksok na niya sa iyang bulsa.
Wala sa tanan.
<laughs> Ay sudlanan. Wa man dalag sudlanan god.
Sa sa akong kauban.
Tumi dito kay naritong sudlanan. Ah, shout out Master Ehead.
Shout out mga paps.
Okay.
Puro usa kabuang.
<laughs>
Ito. Bagag Nawong Vlogger. Please follow and share.
Okay.
Support. Ato ni.
Ato ni dre.
Fishing. Dali Daily vlog. Ato na.
Si Rohan may gapon, ambot lang ka karon no. Pero si Master Ehead nakakuha sa isa.
Peace on na ta.
Peace on. <laughs> Si Hataw bay na dito no. Sa G Giovanni. O ato na mo. So, let's go, let's go, let's go. Oh. <laughs> Master Ehead, shout out ya. Master Ehead. Itong iba nandoon no. Nandoon yung iba. Ah, sila Hataw bay, sa Giovanni nandito apod. Drapit. Likod na ng bato. Ah, likod ng bato. So ato, ato sila. Balag way ko basta enjoy lang ang pag-fishing. Para man siya dili man siya ingon nga anang makakuha tagdaghan, kaning lingaw-lingaw lang ba sa atong kinabuhi. So let's go mga master. So what's up mga kabaga? Ah, niuli ko kay Naglambod akong kuan. Kini oh. Naglambod. Naglabyog na ko ba? Naglambod. So, uli na ko eh, muli na ko kay basta maglabyog na ako ah. Ay basta maglab maglambod na wala na, wala na ko ganahan, kapoy kay gayo. So sila na pala dito oh. Ah, naglambod. Oh. Ah. Lambod na. So sunod na pod. Sunod na pod fishing, inigbalik. Siruhan jud ko ani. Ambot lang na mga kauban ako karon kung nasiruhan ba na sila. So man akong gamit nga ko ano dito. So wala jud koy kuha ron kay nalambod pa akong kini. Tawagan eh, nalambod pa niya. Gapon tournament wa koy kuha karon wa gyapon kuha. First time man ako. Ah, muli na lang ko ani kay nakapoy naman. Sunod na po, balik na ko. So, daghang salamat sa inyong pag-watch, no. So, ato na ko.